Uh, kung, uh, yung nabalitaan natin, totoo po yun, no, na uh, butot balat po siya dahil mismo yung isa sa mga anak niya, si Kitty, ay na, naikwento sa akin na nag, habang minamasahe nila yung likod, talagang uh, nawala na yung uh, laman. Uh, nakakalungkot, uh, nakakaiyak po na dumating tayo sa puntong nagbibigay ng huling habilin ng ating pinakamamahal na dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. He does not uh, deserve this. Sa totoo po, nagserbisyo po siya sa atin sa anim na taon uh, dito sa buong Pilipinas. Minahal niya po tayo. Kung uh, darating naman tayo sa panahon na uh, kukunin tayo ng Panginoon, sana po'y dito po yon sa ating uh, bayan. Ito po ang kinakatakutan ko pong mangyari sa taong minahal at tinuring ko rin pong parang ama. Sa totoo lamang po, mas, uh, mas nakasama ko pa siya sa buong buhay ko na mas madalas. More than uh, uh, one hundred times, uh, mas nakasama ko pa siya kaysa sa tatay, totoong tatay ko. Siya na po yung parang naging uh, pangalawang tatay ko. Sana, siya na talaga ang parang naging uh, uh, tatay ko po sa nakaraang uh, twenty-four years hanggang sa uh, hanggang twenty twenty-two pag-end ng kanyang termino. Uh, alam niyo po, ang kinakatakutan ko yung may mangyari kay Tatay Digong, ang mamatay siya sa banyagang lupain, malayo sa piling ng kanyang pamilya at milyon-milyong Pilipinong minahal at pinagsilbihan niya po. Pinagdadasal ko po na sana po'y uh, huwag po itong mangyari, no? Dito siya dapat.